Confirm, Meme Vice, ibinalita na kahit busy si Paulo Avelino, nagawang samahan si Kim Chiu sa Taiwan upang dumalo sa Content Creator Award. Ibang klase si Meme. Happy din talaga siya sa mga achievements at bagong love life ng kanyang anak-anakan. Proud siya na ibinahagi sa telebisyon na masaya ang KimPau. Ramdam din kasi na maraming bashers ang actress, kaya pinangunahan na. Basta ang alam ng lahat, masaya sa blessings at puso ng idol natin. Sapat na sapat na kung ano man ang nararating ngayon. Excited na ang lahat sa magiging outfit at bagong looks ng actress. Tiyak, yayanigin na naman tayo. Samantala, ito ang ilang pagbati at mensahe ng fans sa nasabing blessings ni Kim Chiu. Congratulations! Palagi mo kaming pinabibilib. Deserve mo ang napakagandang award na iyan. Napakahusay mong artista at napaka-humble. Every time na nakikita ka namin sa personal, napakabait at palangiti. Ayan ang nagustuhan namin sa iyo. Thankful kami. Nakasama mo si Paulo Avelino na tatanggap ng award. Waiting kami sa magiging message mo. Manonood kami sa live. Number 1 trending na agad sa Twitter o sa kahit anumang social media platform. Ingat dyan sa Taiwan. Mahal namin kayo, KimPau. Napakagandang mensahe mula sa fans. Muli, congratulations, Kim Chiu. Mabuhay ka!